Sekretary ka lang ng kamiting ko. Kaya kung ako sa'yo, sundin mo na lang ako.
Excuse me? Parang mali naman yung sinabi mo sa nakasaad dito.
Ba't ka ba nakikisawsaw? Sekretarya ka lang, di ba? Talagang masama yung ugali ko.
Ah! Ah! What's this?
Dapat lang yan sa'yo. Kaya pumunta ka sa toilet at ayusin mo yung gusgusin mo mukha.
Hindi ako ang totoong investor.
Ha? Ano? Eh di sino ka? Virgo, Jebo, ano yan? Tapos na ba yan, ha? Ba't ang bagal-bagal niyong magtrabaho, paparating ng investor? At kapag hindi tayo nakapagbigay ng report, sisitahin tayo. At kayong dalawa, mawawalan kayo ng trabaho.
Te- teka lang, ma'am. Kakabigay niyo lang itong report na to. Eh di saan sa kahapon niyo pa binigay kung kailangan na pala?
Aba, may gana ka pang magreklamo? Ako pa talaga na may-ari dito ng company?
Eh, ma'am, eh, mahirap naman po kasi talaga kung thirty minutes lang namin tatapusin agad 'to.
Bilisan niyo na, ano ba? Sinasahuran kayo dito! Ang bobobo niyo talaga! Ang kupat-kupat niyo!
Good morning. Uh, I would like to introduce myself. Ako nga pala yung secretary ng investor and huwag kayong mag-alala dahil paparating na rin yung amo ko.
Oh, <laughs> that's good. Ano pang hinihintay mo? Magtimpla ka na ng kape at dalhin doon sa meeting room.
Ah, ma'am, excuse me. Hindi po ako empleyado dito para utusan niyo pong magtimpla po ng kape.
So what? Sekretary ka lang ng kamiting ko. Kaya kung ako sa'yo, sundin mo na lang ako. Ako may-ari dito at nakatungtong ka dito sa company ko. Ano?
Okay, fine.
Bilisan niyo na! Nakikinig pa kayo? Marites din pala kayo?
Good morning, ma'am.
Good morning.
Super happy po namin na nakarating kayo dito kasi super excited din namin na ma-meet kayo and mapag-usapan yung magiging investment natin.
It's my pleasure.
So, simulan na po natin.
Ah, coffee, ma'am.
Thank you.
Coffee.
Ano ka ba? Ngayon ka pa talaga sisingit na mag-i-start na kami? Kanina ko pa ito inutos sa'yo, di ba? Mas nauna pa yung investor kaysa sa'yo. Umalis ka nga dyan, ba't ka nakaupo? Wala ka namang alam dito eh.
Ah, pwedeng mag-stay na lang siya para i-take notes.
Well, okay. Simulan na po natin. But before that, gusto kong bigyan kayo ng short briefing about dito sa company namin. So, simula na establish itong company namin, meron kaming two hundred percent na growth na kinita. And we are looking forward na mag-distribute pa sa ibang bansa.
And dahil dyan, sisikapin namin na mag-increase pa ang aming sales. So, you can check here sa laptop para makita niya lahat. Cool.
Ano ako na?
Excuse me? Parang mali naman yung sinabi mo sa nakasaad dito.
Ba't ka ba nakikisawsaw? Sekretarya ka lang, di ba? Anong kinalaman mo sa investment, sa mga business? Wala ka namang pinag-aralan, di ba?
Teka muna, teka muna. Parang naguguluhan ako eh. Kung alin yung totoo. Iba yung sinasabi mo sa sinasabi niya. Ikaw, miss, dito ka nagtatrabaho. Sino ba nagsasabi ng totoo? Alin yung totoo?
Ma'am, totoo po yung sinasabi ni Marimar. Kapag nag-invest po kayo dito, gagamitin lang namin yung pera niyo para palakasin yung company namin. Tsaka, marami pong kulang sa kumpanya namin. Even sa, even yung digital sales namin bagsak.
Um, excuse me po ah. Saglit lang. Kakausapin ko lang itong secretary ko.
Sabi ko nga, mami, parang may mali nga dito.
Nakaka-stress kayo? Ano ba? Bilisan niyo nga! Ang bobobo niyo talaga, no? Ba't hindi niyo dinaya yung figure ng report? Eh, lalong hindi mag-i-invest sa atin yun.
Eh ma'am, teka lang. Eh mas manganganib tayo pag nagsinungaling kami. Eh di ba manghihingi sila ng copy ng reports?
O sige, ayaw niyo? Mawawalan kayo ng trabaho. Gusto niyo? Ano bang hinihintay niyo? Kilos na! Isend niyo yan sa akin pagkatapos!
Excuse me, Miss Eden. Alam ko yung ginawa mo. Alam ko na dinaya mo yung report para ma-impress ang investor.
Ba't ka nakikialam? Sekretary ka lang, di ba? At wala kang alam sa mga ganitong bagay.
Excuse me, Miss Eden. Can you please stop insulting me? You're so rude. Hindi ba mas masama na pinag-aantay niyo yung investor?
Ah, ganun.
Talagang masama yung ugali ko.
Ah! What's this?
Dapat lang yan sa'yo. Kaya pumunta ka sa toilet at ayusin mo yung gusgusin mo mukha. Go!
God!
Pinapakita mo pa talaga yung katawan mo? Ano, kakalad ka rin pa kita?
Where's the C R here?
Hanapin mo, malaki na may mata mo. Ah! Alis na! Ano? Balik sa trabaho!
Sa
Bakit naman napakatagal niyo po yata? Ang tagal ko namang nag-antay.
Um, pasensya na po kayo ha. At saka po dun sa nangyari, mali kasi yung naibigay eh. Pero andito na po talaga yung totoo, totoong report namin. Ano ba? Okay na. Ah, paki-check na lang po ulit. Ano po, ma'am? Okay ba?
Iba-ibang figure ng report nila.
Miss Eden, tama na to? Alam ko naman ang lahat eh. Alam ko na pinapalitan mo sa empleyado mo ang report para dayain.
Hoy, bakla ka. Huwag kang makikialam. Di ba sinabihan na kita kanina? Ako, ma'am, huwag po kayong maniniwala dyan. Ewan ko ba, ano ba kasalanan ko sa kanya? Wala naman akong ginawa eh. Nakikiepal. Pabida-bida, baka gusto ma-promote.
Totoo, ma'am. Ano? Nagsisinungaling si Ma'am Eden. Talagang inutusan niya kami na dayain yung report para makuha yung loob niyo at makuha yung investment niyo.
See?
Hindi lang kayo ang nagsinungaling. Kahit ako, nagsinungaling din.
Teka lang.
Hindi ako ang totoong investor.
Ha? Ano? Eh di sino ka? So kung ikaw pala ang sinungaling, impostor!
Siya ang secretary ko at ako ang totoong investor.
Huh? Paano nangyari yun? Teka lang.
Ginawa ko lang yun para magpanggap, para malaman ko kung worth it ba talagang mag-invest sa company mo. Para hindi masayang yung millions ko. At yun, napatunayan ko na hindi karapat-dapat na makipag-invest sa'yo.
Eh, Miss Marimar, bakit niyo naman po yung ginawa? Hindi niyo naman po kailangan mag... mag... disguise, di ba? Kasi pwede naman natin pag-usapan, pwede naman na tayo mag-negotiate dito.
Hindi, Miss Marimar. Huwag ka na magpapaniwala kay Miss Eden. Talaga sinungaling siya. Sa totoo niyan, hindi naman talaga siya marunong patakbo ng kumpanya eh. Kami lang ni Jeboy talaga yung nagpapatakbo na maayos dito. Pero mula na siya yung namahala dito, nagkandalugi-lugi yung kumpanya.
Sinasabi ko na nga ba eh. Kaya pala, unang pasok ko pa lang dito parang may mali na sa company mo. At kayo naman po, Miss Virgo, huwag kayo mag-alala dahil bibigyan ko kayo ng trabaho na karapat-dapat sa posisyon ninyo.
At isa pa, nakita ko yung dedication niyo sa trabaho. Kaya, bibigyan ko rin kayo ng profit share.
Talaga po?
Eh, teka lang. Paano naman ako? Eh, dapat nga, ako ang mas bigyan mo ng posisyon dito. Kasi ako yung may-ari, di ba?
Alam mo, Miss Eden, ang mga kagaya mong tao, hindi nababagay sa mga ganito. Alam mo kung saan ka nababagay? Sa basura! Dahil basura yung ugali mo! Yan. Yan ang nababagay sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, magbalot-balot ka na. Dahil ipapasara mo na to. Dahil bankrupt na yung negosyo mo. Ay?
Kita rin tayo!
Sa impyerno!
I will wait you there!
Bring it on!
Eh, mas Marimar. Thank you po, ah.
<laughs> Congrats, Miss Virgo.
Thank you po.
Alam ko na nagpipigilan tayo ng tawa pero deserve naman ng babae talaga yun.
Sobrang satisfying, Miss Marimar.
Pero yun na nga yung pangako ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng trabaho ni Jeboy at sisiguraduhin ko na bibigyan ko kayo ng maayos na posisyon. Ikaw ay mapopromote bilang marketing manager. At si Jeboy naman ay ipopromote ko bilang sales manager.
Thank you po, ma'am.
Ano ka ba? Walang anuman yun. You deserve that position.
Thank you po. Sobrang saya ko.
Oh, mag-report ka tomorrow ha. May showbiz headlines tayo. <laughs> Sige na. See you tomorrow. See you.
See you po.
You bet. I will leave because this is your company and we're just investor.
Yes.
So we'll leave.
Yes.
So let's go, Mami G. Go ahead. Go ahead. You have no idea. <laughs>
Grabe. Madam, good morning.
Good morning.
Congratulations, oh, nanalo ka na naman ng Best C E O of the Year. Hmm, kamukha mo po, oh.
Thank you. Ano ka ba? Siyempre, hindi lang success ng success ko to, success ng company natin, success nyo din to, success natin lahat.
Speaking of success, madam, konti na lang, magiging times ten na yung sales natin this year.
Ay, talaga? Naku, magandang ano nga yan, magandang balita nga yan. At dahil dyan, mag-out of the country tayo pag na-hit natin yung target natin.
Talaga, madam? Saan bansa tayo pupunta?
U A E!
Ay, ma'am, teka lang. May U A A po ba? Saan po yun?
Meron! United States of Emirates!
U S A?
Ay, U S A, you got it! Galing mo doon.
Ah, U S A!
U S A, ah, na-misplace lang yung pagsalita ko. Sorry. Sorry. Oh. By the way, ah, mamaya.
Sige, madam. Excuse me po. Pasensya na po, ah.
Talaga nilakasan ko yung loob na pumasok dito eh. Kasi nabalitaan ko dito pala yung office niyo. Eh, may binebenta akong mga ulam. Baka gusto niyong bumili. Nilagay ko pa dito para mainit pa rin.
Ah, Miss Eden, right? Uh, oh, uh, I'm sorry, I forgot because it's so long time ago since we we since we get we have a war between our company, no?
Ha?
Madam, huwag kang bibili. Baka mamaya may lason yan.
Eh, wala po. Naku, hindi po. Nagbago na ako.
Ah, Miss A- Eden, hindi ko alam kung paano ka nakapasok dito, no? Kasi may guard naman. Pasensya ka na ha, kasi hindi kasi kami bibili ng ulam eh. Kasi kakain kasi kami sa labas. Ililibre ko kasi itong mga empleyado ko kasi ang bait-bait kasi ng mga empleyado ko eh. Tsaka, alam mo na, laki ng sales namin, nahit namin yung target.
At isa pa, nanalo siya, oh. Best C E O of the Year.
Yes.
Magaling kasi siyang boss, may malasakit sa mga empleyado.
Kaya dapat, ganito ang maging boss natin. Mabait. May malasakit, di ba?
Tama.
Yes, pero Miss Eden, don't you worry. Kasi magiging mabait pa rin naman ako sa'yo eh. At dahil dyan, bibigyan kita ng payo. Kung gusto mong umangat sa buhay at magkaroon ng kahit papaano umasenso, kailangan mo munang simulan sa maliit na negosyo mo para matuto ka sa buhay. Dahil hindi naman lahat nakukuha mo sa madalian. So, paano? Alis na kami ha?
Ay, hindi ba pwedeng palabasin na lang natin siya, madam? Baka kasi may mawala dito.
Call security. Ah, security?
Ay, ay, hindi, hindi na kailangan. Ako nang aalis.
Taray, taray, nagtitinda na lang pala siya ng ulam ngayon. No?
Ay, sige na, madam. Saan tayo makain?
Ah, dun sa ano?
Ay, may alam ako, madam.
Sa,
Doon, sa Kalando.
ah, ay, pansit,
Masarap doon.
Teka lang, do.
pa, pansiteria, right?
Yes!
Oh,
Tsaka, let's go!
Feeling ko type ka nun. Pag kumakain kami doon, tinatanong ka palagi eh.
oh my God! I know, right? Because I'm so pretty.
Yeah, yeah.
Pero ganito na nga, yung nakaraang araw kasi nakasalubong,
Oh, madam, tara na, tara na. Doon na tayo magkwentuhan.
hindi nasalubong ko ka, yung sinasabi yung ano, may-ari ng pansiteria, si Lando Bata.
Hindi na, madam, tara na. Doon na tayo magkwentuhan. Gutom na kami.
Ano?
Tara na, tara na, tara na.
Ay, ano, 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 tapusin na ba natin to?
Tara.
Video na to?
Madam, tara na.
Sig- Sigurado, sigurado ka kaya na mag-share sila?
Kikis kita, gusto mo?
Ay, nako.
Please like and share and follow.
Ah, i-share nyo. Share nyo.
Ah, share nyo ha. May camera pa pala dito.
Ah, share nyo.
Ang dami na.
Oo.
Hi! Share nyo ha.
Okay. Ah, may, may exit na. Exit. Exit na. Exit. Exit the camera.
Para exit.
Fire extinguisher.
Tama na! Tama na!
Go.